Magandang buhay, ito po ang Botardo Channel. But point final. Paano nga ba itatawid ng isang ordinaryong pamilyang Pilipino ang bawat araw? Sa paggising sa umaga, hindi lang sikat ng araw ang bumubungad, kundi ang tanong na bumabagabag sa isipan ng maraming nanay at tatay. Ano ang ihain sa mesa? Paano pagkakasyahin ang kakarampot na kita? Sa panahon ngayon, kung saan ang presyo ng bilihin ay tila isang hagdan na walang katapusan ang pagtaas, ang simpleng tanong na ito ay nagiging isang malaking hamon. Ang dating sapat na budget para sa isang linggo, ngayon ay halos hindi na umabot ng ilang araw. Ang bawat sentimo ay binibilang at ang bawat desisyon sa paggastos ay pinag-iisipang mabuti. Sa bawat sulok ng Pilipinas, mula sa mataong eskinita ng Maynila hanggang sa tahimik na mga baryo sa probinsya, may mga kwentong nabubuo ng katatagan. Mga kwentong hindi madalas nababalita, ngunit sumasalamin sa tunay na lakas ng pamilyang Pilipino. Ang inflation, ito ay isang halimaw na unti-unting kumakain sa budget ng bawat pamilya. Ang dating isang daang piso na kayang bumili ng tanghalian para sa dalawa, ngayon ay halos kulang pa para sa isa. Sa isang maliit na tahanan sa Tondo, Maynila, nakatira ang pamilya De La Cruz. Si Mang Cardo, isang construction worker. Aling Elena, isang labandera. May tatlong anak na pinapaaral. Ang kanilang araw ay nagsisimula bago pa man sumikat ang araw. Habang naghahanda si Aling Elena ng almusal, sinangag, itlog, tuyo. Si Mang Cardo naman ay naghahanda na para sa kanyang pagpasok. Ang kanilang pinagsamang kita, kung susumahin, ay sapat lamang para sa mga pangunahing pangangailangan. Ngunit sa pagtaas ng presyo ng lahat, ang sapat ay naging kulang. Dati yung isang libo, kasya na yan sa tatlong araw. May ulam, may bigas, may baon pa yung mga bata habang pinupunasan ang kanyang pawis. Ngayon, naku, isang araw lang yon, kung minsan kulang pa. Ang bigas pa lang, ang mahal, paano pa yung ulam? Ang bawat sahod ni Mang Cardo ay tila buhangin na mabilis na nawawala sa kanilang mga palad. Ang kanilang bahay, bagamat maliit, ay puno ng mga pangarap. Kilalanin natin si Aling Nena, isang ina ng apat na anak mula sa Quezon City. Siya ang tinaguriang reyna ng diskarte sa kanilang komunidad. Tuwing umaga, armado ng kanyang bayong at listahan, maaga siyang pumupunta sa palengke. Alam niya kung saan makahanap ng pinakamurang gulay. Alam niya kung sinong suki ang magbigay ng tawad. Alam niya kung anong oras pinakamababang mamili. Para sa kanya, ang pamamalengke ay isang sining ng pagtitipid. Ang bawat piso ay mahalaga. Kailangan maaga ka sa palengke. Pagtanghali na, mahal na ang tinda, payo ni Aling Nena. At dapat may listahan ka. Alam din niya kung anong mga gulay ang in season o napapanahon. Tokwa, kangkong, minsan, bumibili ako ng buto-buto ng baboy. Yun ang isinasahog ko sa gulay para may lasa. Kailangan lang maging malikhain sa pagluluto, dagdag pa niya. Hindi lahat ay kayang labanan ang inflation sa syudad.
Ito ang naging realidad para sa pamilya Santos. Si Mang Lito ay isang taxi driver sa Maynila sa loob ng dalawampung taon. Si Aling Fe nag-aalaga sa kanilang dalawang anak. Sa pagtaas ng presyo ng gasolina at sa paghina ng kita, napilitan silang gumawa ng isang malaking desisyon, iwanan ang buhay sa syudad, bumalik sa probinsya sa Bicol. Isang desisyon na puno ng pangamba, ngunit dala rin ng pag-asa para sa isang mas magaan na pamumuhay. Mahirap iwanan ang Maynila. Kinailangan nilang mag-adjust sa mas simpleng pamumuhay. Ang ingay ng syudad napalitan ng katahimikan ng bukid. Nagsimula silang magtanim ng mga gulay sa kanilang bakuran, kamatis, talong, okra, sili. Ang kanilang dating ginagastos sa palengke ay nabawasan ng malaki. Dito, hindi kami gaanong nag-aalala kung may pera kami o wala. Sa gitna ng krisis, lalong nagniningning ang diwa ng bayanihan ng mga Pilipino. Sa isang komunidad sa Bulacan, ang mga magkapitbahay ay nagtayo ng isang community pantry. Ang konsepto ay simple, magbigay ayon sa kakayahan, kumuha batay sa pangangailangan. Ang maliit na lamesa na puno ng bigas, puno ng bigas, gulay, ay naging simbolo ng pag-asa at pagtutulungan. Si Aling Rosario, isa sa mga nag-organisa ng community pantry, ay naniniwala sa lakas ng pagkakaisa. Hindi natin kailangang maging mayaman para tumulong. Kung may sobra kang isang kilong bigas o ilang pirasong gulay mula sa iyong tanim, pwede mo nang ibahagi. A small thing for you can be a big help to others. Sa ibang lugar, ang mga magkakapitbahay ay nag-organisa ng paluwagan, nagpapahiram sa mga nangangailangan ng walang interes. Ito ay batay sa tiwala at pakikisama. Paano naaapektuhan ng inflation ang mga kabataan? Para kay Justine, isang labing-anim na taong gulang na high school student, ang pagtaas ng presyo ng bilihin ay nangangahulugan ng mas kaunting baon at mas maraming pagtitiis. Ang kanyang pangarap na makabili ng bagong sapatos para sa physical education ay kailangan munang isantabi. Ang kanyang baon na dating sapat para sa pamasahe, imbes na bumili ng snacks sa school, nagbabaon na lang ako ng kanin at ulam. Yung pera na matitipid ko, iniipon ko para kung may project kami, hindi na ako hihingi sa kanila. Ang kanyang karanasan ay salamin ng sitwasyon ng maraming estudyanteng Pilipino ngayon. Marami sa kanila ang gumagawa ng paraan para makatulong sa kanilang pamilya. Si Mark, isang college student, ay nagtatrabaho bilang isang part-time food delivery rider pagkatapos ng kanyang klase. Ang kanyang kinikita, kahit hindi kalakihan, ay malaking tulong para sa panggastos sa bahay. Ang kanyang determinasyon ay hinuhubog ng pagnanais na maibsan ang pasanin ng kanyang pamilya. Ang krisis na ito ay nagtuturo sa mga kabataan ng mahahalagang aral sa buhay. Sa kanilang mga mata, makikita ang pag-asa para sa isang mas magandang bukas. Sa puso ng bawat tahanang Pilipino, ang kusina ay isang sagradong lugar. Dito, hindi lang pagkain ang inihahanda, pagmamahal din.
Sa panahon ng inflation, ang paghahanda ng pagkain ay isang pagsubok sa pagkamalikhain. Meal planning para sa buong linggo. One-pot meals, sinigang nilaga tinola. Sa isang kaldero, sabaw, gulay, sahog na karne o isda. Gumamit ng extenders, tokwa, patatas, sitaw. Tha, mula sa maliit na giniling, menudo, picadillo. No waste cooking. Bawat bahagi ay pakinabangan. Buto ng manok gawing sabaw para sa sopas. Tirang kanin, sinangag. Pinagbalatan ng gulay, vegetable broth. Bawal ang maarte ngayon. Lahat dapat pakinabangan. Urban gardening sa bakuran, maliliit na paso, recycled na bote. Sili kamatis pechay kangkong, nakakatipid at nagbibigay ng sariwa, organikong pagkain. Ano nga ba ang sikreto ng mga pamilyang Pilipino para manatiling matatag sa kabila ng mga krisis tulad ng inflation? Higit pa sa mga diskarte sa pagtitipid at paghahanap buhay, ang tunay na lakas ay nagmumula sa mga bagay na hindi nabibili ng pera. Matibay na pagkakabuklod, bukas na komunikasyon, pananampalataya sa Diyos. Sa pamilya De La Cruz, ginagawa nilang ugali na mag-usap-usap tuwing hapunan. Dito, ibinabahagi ng bawat isa ang kanilang mga karanasan sa buong araw. Ang mga magulang ay nagiging tapat sa kanilang mga anak tungkol sa kanilang sitwasyong pinansyal. Ang pananampalataya ay isa ring malaking bahagi ng katatagan ng maraming pamilyang Pilipino. Ang sama-samang pagdarasal bago kumain, ang pananampalataya ay nagbibigay ng pag-asa at lakas ng loob. Sa huli, ang pagmamahal ang pinakamalakas na pandikit na nagbubuklod sa pamilya. Ang simpleng yakap, ang mga salitang mahal kita, at ang sama-samang pagtawa, ang mga ito ang nagbubuo ng tibay sa loob ng tahanan. Ang kwento ng mga pamilyang ito ay nagpapatunay na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng ari-arian. Sa ating pagtatapos, babalikan natin ang tanong sa simula, paano itatawid ng isang ordinaryong pamilyang Pilipino ang bawat araw? Ang bawat ina nagbabudget sa palengke, ang bawat ama na nagbabanat ng buto, ang bawat anak na nagsisikap sa pag-aral habang tumutulong sa pamilya, sila ang mga tunay na bayani sa araw-araw. Ang kanilang mga kwento ay hindi lamang tungkol sa kahirapan, kundi tungkol sa dignidad, pag-asa at hindi matatawarang katatagan. Ang inflation ay isang malaking hamon, ngunit ipinakita ng mga pamilyang Pilipino na hindi sila basta-basta nagpapatalo. Ang solusyon ay madalas nagsisimula sa loob ng tahanan at komunidad. Sila ang patunay na habang may pagmamahalan at pagkakaisa, mayroong pag-asa. At habang may pag-asa, walang hamon na hindi kayang lampasan. Ang diwa ng Pilipino ay diwa ng isang bayaning hindi sumusuko. Please like, share, and subscribe for the next upload content. Ito Po and Botardo Channel. God bless everyone. Thank you so much for watching, and see you in the next video.